Iniisip mo pa rin ang iyong ama? Siya ang una mong hinanap pagkagising mo.
Sa kabila po ng mga nangyari kagabi, sa mga ginawa ni Ama, hindi ko pa rin po maialis ang pag-aalala ko sa kanya.
At hindi ko rin maaalis sa'yo yun dahil ama mo siya. Pero kailangan mong tandaan, anak. Kailangan pagbayaran ni Adon lahat ng kasalanan niya sa atin. Alam mo bang pinagnakawan nila tayo ng Ambrosia bago sila umalis?
Alam ko po yun. Hindi ko palalampasin ang ginawa nila. Dahil mas nangingibabaw pa rin ang tungkulin ko bilang prinsesa ng mga Paroa.
Tama ka, anak. Tungkulin ng isang prinsesa ang nagampanan mo. Pero dahil nagamit mo na ang kwintas at nailigtas mo ang mga Paroa, hindi ka na dapat tawagin prinsesa.
Ano pong ibig niyong sabihin?
Dahil nagliwanag ang kwintas sa iyong mga kamay, ikaw na ang dapat tawaging reyna ng mga Paroa.
Reyna? Ina, hindi pa po ako handa. Masyado pa po akong bata.
Anak, hindi pinaghahandaan ang pagiging reyna. At wala rin yun sa edad. Ang kwintas na mismo ang kumilala sa'yo bilang reyna ng mga Paroa. Ibig sabihin, handa ka na. Nararapat lang na koronahan ka na bilang bagong reyna ng mga Paroa.
Pero ina, nandiyan pa naman kayo eh.
Oo, anak. Nandito lang ako para tulungan ka. Pero ang tungkulin na mamuno ay sa'yo na nakaatang mula ngayon.
Baka hindi ko po kayanin ang pagiging reyna.
Makakaya mo yan. Nandito lang ako, anak, para gabayan ka.